Greetings, smartwatch fans! Ito, mayroon tayong i-compare na dalawang Watch Ultra clone sa market. Ang T nine hundred Ultra Smartwatch, isa sa pinakaunang Watch Ultra clone smartwatch sa market, at ang T nine hundred Ultra two Smartwatch. Ito yung pinaka-latest at isa din sa mga popular na Watch Ultra clone sa market because of its features and at the same time, yung price. Okay, so i-compare natin yung dalawang ito. Don't forget na merong T nine hundred Ultra na ibang model sa market. Yung Laxasfit yata yung support app. At forty-nine millimeter yung version na yon. Ito, dahil sa kauna-unahan to, forty-five millimeter yung wearable na ito, yung Watch Ultra clone. Ito naman yung forty-nine millimeter version. So, titingnan pa rin natin, i-check pa rin natin kung ano nga bang pinagkaiba ng T nine hundred Ultra na ito, forty-five millimeter at T nine hundred Ultra two. Hindi lang sa size, pati na rin sa features. So, i-explore natin. So, subscribe na, like, and share sa nag-iisang Watch Smartwatch Pinoy T V sa YouTube. Okay, umpisa na natin. Tingnan natin. So, first, ito muna sa box, may napapansin kayo. Yung T nine hundred Ultra two Smartwatch ay gumagamit ng HiWatch Pro na support app. Pero yung T nine hundred Ultra naman dito, gumagamit siya ng HiWatch Plus na application. Meron itong version, kung di ako nagkakamali, yung gumagamit ng Laxasfit Pro na application. So sa atin, parehong HiWatch Pro, o oh, parehong HiWatch, yung isa nga lang, Plus, at ito naman ay yung HiWatch Pro na app. Ito. Okay. So, tingnan natin. Pagdikitin natin. Okay, napapansin nyo, magkaiba yung logo. HiWatch Plus sa T nine hundred Ultra two at, at HiWatch Plus naman sa T nine hundred Ultra. So, tingnan na natin yung design ng smartwatch. So, ito yung T nine hundred Ultra. Ito naman yung Ultra two. So, very obvious, mas malaki yung T nine hundred Ultra two smartwatch. So, forty-five millimeter yung isa. Yung isa naman is forty-nine millimeter. Pero ganun pa man, pareho pa rin. Merong crown button at merong pill shape button sa baba. Parehong gumagamit ng wireless charging at merong orange action button. So sa strap naman, kung nakikita nyo dito, Parehong drawing lang, fake. Yung watch strap lock at screw sa likod. Aesthetic lang. So, wala siyang purpose. Okay, fake lang lahat. Yun. Okay. So, sa display, tingnan natin. Ayun. So, pareho namang okay naman yung display. Uh, T F T, L C D. Tingnan muna natin. Palitan natin yung menus dito para alam natin kung ano yung option. Style two. Yan. Okay, balik ta- ulit tayo sa menus. So, sa taas, yung U I, notification, itong isa, yung T nine hundred Ultra, ganun din. Notification sa baba, settings. Pareho lang, napapansin nyo. The same icon, magkaiba lang ng konti yung sequence ng functions, yung layout. Pero pareho lang yung pagkakayari. Okay, sa kabila, meron tayong, ito naman gumagamit ng or watch faces yung pag-swipe mo. Ito sa kabila, split screen. Yun lang pinagkaiba. Sa kabila, ganun din. All watch faces. Dito naman sa T nine hundred Ultra, watch face. Split, split screen, watch face. Ito, parehong watch face yung version na T nine hundred. Okay. Again, nakita nyo ng pinagkaiba. Split screen, watch faces. Yung T nine hundred Ultra natin, watch faces kahit sa right side or left side. So, sa pag-access ng menu, pareho lang. Press nyo lang yung crown button. At kung nakita nyo dito, parehong icon. So, the same operating system lang to. Medyo maliit nga lang yung sa T nine hundred Ultra. Okay, set muna natin. Medyo madali yung screen time. Set time, backlight time. So, palitan natin ng at least one minute. Yan. Ito rin. Palitan natin. So, para ma-explore natin ng maayos yung iba't ibang menus. Pero sa tingin ko pareho lang. Yung Time nito o yung menus. Okay, tingnan natin. Press power button, press natin. So, the same dialer, Bluetooth call, even yung arrangement pareho lang. Heart rate, tingnan natin yung animation, the same lang. Blood oxygen, blood oxygen din. So, phone book, high tri health tricyclic, phone book heart rate. So, ito yung sa health tricyclic. E C G, sports. Yung sports, tingnan natin. So, pareho lang din. Hanggang football din. The same din ba yung metrics? Yes, pareho lang. Stop. Stop. Okay. So, the same din. Camera, camera. Merong blood pressure, music control. Ito. Medyo nagbago sa icon dito yung sa music. Reset, weather. And mas smooth dito yung, yung transition ng menus compared dito sa T nine hundred Ultra natin. Page by page, ito pwede mong ma-swipe or scroll. Weather, looking for, sleep monitoring, menu style. Okay, the same din. Message notification. Next, stopwatch, Q R code, Facebook meron din, Twitter, WhatsApp, at ito, may dagdag na games. Ito wala na. Okay, napansin nyo? Ayun, may pinagkaiba doon. May dagdag na feature dito. Balikan ulit natin. Hanggang, hanggang calculator lang. Ito, may games, may calendar. Walang calendar to. Merong breath training yung T nine hundred Ultra two. Pero parehong may calculator. May games tayo dito. Isa lang. Tingnan natin sa settings. More, more. So, meron tayo ditong option to change watch face. Kasi dito sa T nine hundred Ultra, nandun na kagad sa home screen. So, may Siri. May Siri din. Turn your... Ano bang isa to? Okay, ito siguro yung always on display. Set language. May dynamic island. Meron din. About. Set language. Pareho.
Okay. The same lang. May Filipino ba? Tagalog? Wala. Okay, set time, set date. May bed lamp mode. So, meron itong support, go back time, at side key settings. Ito, wala tong side key settings. So, pag nag-press kayo ng side key, automatic sports kagad. Ito naman, pwede nyong palitan. So, let's just say, gusto natin ng heart rate. So, pag pinindot natin to, instead of, instead of sports, heart rate yung lalabas. Ayun na, naset na natin yung dynamic island. At pag chinarge nyo to, automatic naka-bedside, bedside lamp mode. Okay, so merong mga pinagkaiba rin naman aside from the, uh, display at size ng smartwatch, may mga additional na features lalo na sa settings. Sa health, merong breathing guide. Tapos, ano pang meron? May games. At merong calendar option na wala sa T nine hundred Ultra natin. So, missing siya sa T nine hundred Ultra. Pero meron sa T nine hundred Ultra two. Okay, aside from the size at display, nakita nyo na yung mga pinagkaiba ng T nine hundred o upgraded na T nine hundred Ultra two compared sa T nine hundred Ultra. So kung may mga katanungan, drop lang ng comment. Kung may request, drop din ng comment. Share, like, at subscribe para patuloy pa rin ang pagbigay natin o pag-tackle natin ng iba't ibang affordable na watch, na smartwatch sa market. Ito ang Smartwatch Pinoy T V. Bye!